Kamusta ang ano nyo? Araw nyo? Ayan, maulang hapon po sa atin lahat, ha. At maganda ang topic natin ngayon, mga kababayan, <laughs> dahil umaatikabong na ang hulihan, ang arestuhan, ang taguan. <laughs> Nako, galit. Alam nyo ba, mga kababayan, no, makwento ko lang. Galit na galit ang mga DDS ngayon dahil ang pinapalabas nila, fake warrant na naman daw. Fake warrant of arrest. Kailan nagkaroon ng fake warrant of arrest? 'Di ba? Oh, yan ang tanong natin ng mga DDS eh. Kailan nagkaroon ng fake warrant of arrest? Oh, kasi yung sinasabi nila, kay tatay daw nila, fake warrant daw yun. Oh, eh, ba't hindi naman nila mailabas yung fake warrant na yan, 'di ba? Tapos itong kay Bato daw, mga kababayan ko, eh ganun din daw. Fake warrant din daw. Oh. Kung fake warrant yan, dapat maglalabas kayo ng ebidensya, hindi puro ngaw-ngaw, di ba? Galit na galit sila kasi. <laughs> Kasi po, di ba, mahuhuli na naman itong mga ano na ito, itong mga damuho na ito, especially ito si Bato, mga kababayan. Ang yabang nun eh, no? Kung matatandaan nyo, napakayabang nitong tao na ito, itong kalbo na ito, di ba? Ang yabang. Sabi, bring it on, Trillanes. Oh. Make my day. Oh, di ba? Oh, nasan na? Nasaan na ang yabang, di ba? Mm. Oo. Correct, Michael, di ba? Oh, isa pa to si ano, si tawag dito si Popcorn Boy. <laughs> Si Popcorn. Oo, mukhang ano, no? Mukhang sasama talaga, desidido siyang sumama kay Bato, mga kababayan. Kahit wala siyang warrant of arrest, parang desidido siyang sumama kay Bato, di ba? Eto para sa akin ha, mga kababayan. Sa tingin ko dapat lang. Oo, dapat lang panindigan niya yan, di ba? Kape tayo ha, mga kababayan. Oh, si Bong Go at si Lustay, kailan kaya? Naku, mga susunod na yan, mga <laughs> kababayan ko. Dahil itong ganitong klase ng mga krimen, mga kababayan, nung extrajudicial killing, di ba? Nung panahon ni Digong yo, eh ito po ay talagang literal talaga na merong isinampang kaso sa kanya during 2017. Oh, tapos, 'di ba? Tapos eh, sinisisi kay Pangulo. Sabi nga ni si Digong na nga mismo nagsabi sa mga DDS, walang kinalaman si BBM dito, 'di ba? Hmm.
Walang kinalaman ang ating mahal na Pangulo. Pero ito mga DDS, patuloy po na ano po, na pinapaniwala yung kanilang mga sarili na kasalanan ni Pangulo ito. Eh samantalang busy-busy ang ating mahal na Pangulo, ah. Busy-busy po ang ating mahal na Pangulo. Saan po? Eto, dito sa nakalipas na mga unos, 'di ba, sa Cebu, sa Mindanao, 'di ba? Busy-busy ang ating mahal na Pangulo. Actually, mga kababayan, 'di ba? Nag-build po ulit ang ating mahal na Pangulo ng mga panibagong container na nasalanta ng bagyo. Okay? Kasi mga DDS, walang katinuan to eh. Walang katinuan. Sa totoo lang, ang pasabog ng ating mahal na Pangulo nga pala, mga kababayan, ay galit na galit ang ating mahal na Pangulo dahil dyan sa flood control issue dyan sa Cebu. Kaya pinaiimbestigahan right away po. Right away kailangan imbestigahan kung bakit nagkaganyan at kalunos-lunos ang sinapit ng ating mga kababayan. Aba, kahit ako mga kababayan ha, kahit ako, for example, ako presidente ko, puta, magugulat ka, parang ano, 'di ba? Dinaig pa yung tsunami mga kababayan, sa totoo lang. 'Di ba? Dahil sa mga kawalangyaan ng taong ito. At malamang sa malamang mga kababayan, lalabas ang mga pangalan ng mga DDS diyan. 'Di ba? Kasi nag-start yan sa mining eh. 'Di ba? Nag-start po yan sa mining nung inalaw po ni Digong yung mining diyan sa Cebu. Siya po ang nagbalik niyan, 'di ba? O, alam nila na hindi pwede ang gusto nilang mangyari. Sumama sa ICC kasi <laughs> wala naman silang kaso. Correct, 'di ba? O, tok-tok lang 'yan. Pero sana gampanan ni ano, 'di ba? Gampanan ni Robin 'yan, ni Binoy 'yan, 'di ba? Oo, action star siya eh. <laughs> 'Di ba? Action star eh. Dapat lang gampanan ni Binoy yan, mga kababayan, kasi 'di ba, magmumukha siyang tae sa Senado. 'Di ba? Anong sasabihin sa kanya ng sambayan ng Pilipino? Oh, akala ba namin sasama ka? Akala ba namin eh suportado mo ang Digong administrasyon? Oh, akala ba namin eh pagluluto mo si <laughs> mamasahihin mo ang mayores mo. <laughs> Ako ang isa sa mga tatawa mga kababayan at mambubuli diyan kay ano, kay Popcorn Man, no? Pag yan hindi sumama sa ICC. Tignan niyo, 'di ba? Meron pa nga eh, 'di ba? Meron pa bagong recruit ang mga DDS vlogger. Itong si Ngotbi. Oo, si Ngotbi po. Sabi niya papuputol niya ang kanyang pututoy. Oo, yung ga-popcorn na ulo.
<laughs> Ng kanyang putotoy, papuputol daw niya pagka nahuli daw si Bato. O, parang siguradong sigurado siya na hindi mahuli si Bato. Puta, yung ano nga eh, tatay nga nila eh, nahuli eh, di ba? Yung tatay nga nila kinaladkad eh, di ba? Eto pa kayang si Bato, di ba? Sa totoo lang, itong mga DDS, ulul na to eh. Mga ano na to, sira na tuktok, may ketek na sa ulo tong mga to. Oo. Kasi mantakin nyo ah, wala na si Duterte sa posisyon. Tapos gusto pa rin nilang ibalik si Duterte. Anong mindset yun, <laughs> di ba? Oh, mga ano nga eh, mga tulongges nga eh, mga tarantado minu-minuto, di ba? Kaya ako personally, mga kababayan, hindi ako panatiko ng ano eh, hindi ako panatiko ng mga politiko. Okay? As long as nakikita ko na maganda ang pamumuno ng isang pangulo kagaya ni PBBM, susuporta ako. Kasi nakikita ko eh, 'di ba? Pero hindi ako panatiko. Kasi pag naging panatiko tayo, kasi ang presidente, tandaan nyo, nawawala yan. Pero yung bansang Pilipinas, naandyan yan. Bansang Pilipinas tayo, yan ang kailangan natin protektahan. Kaya yun nakikita ko kay PBBM kung bakit ako sumusuporta sa adhikain ng ating Pangulo. May ginagawa eh, 'di ba? May ginagawa and at the same time nakikita natin na andyan siya sa field talaga. Nandyan siya sa field talaga. Eh, hello Zozo, shout out. Oh, I'm watching from Japan. Ayan, shout out pala kala Boss Mike, ayan, na nasa Japan ngayon. Ayan, kalasang kay Jan Jan, Mima Alicia, at kay ano, kay Ballpoint Man. Ayan, nasa Japan sila. So yung mga nasa Japan diyan na ano natin, kababayan natin, eh oh, baka pwede kayo <laughs> makipagpicturean diyan. Lord sa kay Mia, shout out. Pa-like and share po ng ating live streaming ngayon ah. Maraming maraming salamat po sa mga nagla-like at nag-share ng ating live ngayon. Para marami tayong ano, marami tayong tawag dito, magkakasama. And of course, shout out pala, no, shout out sa lahat ng ano, at Trillanes supporter, shout out. Eto na yon, mga kababayan. Tuwan-tuwa ang mga ano eh, ang mga biktima ng EJK finally. Pangalawa. Oh, pa-shout out from Kuwait. Michael, ayan, Desalisa, shout out. Ayan, pa-share po sa Facebook nyo, sa mga accounts nyo, kung ano man yung mga accounts nyo para po ano, no, para masaya tayo diyan. Marami tayong nagtatawanan sa mga DDS na ito, mga kulangot na DDS, di ba? Share ko lang ha, mga kababayan.
Kasi itong mga ano DDS, wala sa ano eh, kumbaga wala sa katinuan eh. Hindi sila yung, alam niyo 'yon, yung utak eh firm, 'di ba? Oh, keep safe, Lods Pikwa. Salamat Lods sa kay Mio. Ay, shoutout sa mga kababayan natin sa Kuwait. Oh. Kaya salamat din sa ano sa mga bagong subscriber natin. Ayan, 35K ano na tayo, subscriber na tayo. Maraming maraming salamat. At patuloy kayong nakasubaybay sa atin, no? Eh eto nga ano eh, eto nga <laughs> mga DDS eh wala pa napapatunayan eh. 'Di ba sinasabi nila korap ang ating mahal na pangulo? Ba't hindi nila i-demanda? Bakit hindi sila makapaglabas, 'di ba, ng korupsyon ng ating mahal na pangulo? Simple as that. 'Di ba? Hindi puro bunganga. Ito pinatunayan ni Trillanes na merong extrajudicial killing na nangyari during Duterte's reign, 'di ba? Oh. During Duterte's regime. Oh. Eh sila, may napatunayan ba? Wala. Puro ngak-ngak lang. Puro ngaw-ngaw lang. Yan ang real talk. Kasi hindi nila maamin sa sarili nila na wala naman talaga nagawa si Digong eh during his term. Eh mismo si Digong nga, di ba mga kababayan, sinabi niya mismo na siya mismo wala pa siya nagagawa. Di ba? Wala pa siya natatapos. Yung mga proyekto na yan, tinuloy lang niya yan. O wala siyang sariling proyekto. Kaya nga pag tinanong mo mga Duterte supporter, ano ang proyekto na ginawa ni Digong at natapos ni Digong? Yung inumpisa ni Digong na natapos ni Digong, di ba wala? O, yung LRT, nung mga ano, di ba? Tinengga yung mga MRT, yung mga kababayan. O, sino naglabas niyan? Sino nagamit niyan? Si PBBM. Ayan, okay na ba? Okay na? Loud and clear na ba tayo mga kababayan? Rinig na? Okay na, no? Ayan, nakabalik na tayo. Ayan, pasensya na, ha? Mahina talaga signal ngayon, no? Grabe. Kanina ako pa gusto mag-live. Hindi ako maka-live kasi nga, oo. Kasi ang lakas ng ulan, halos <laughs> ayaw pumatak ng signal mga kababayan. Kaya ang sarap-sarap pa naman talakayin ito kasi itong issue ni Bato, eh nakakatawa, 'di ba? Kasi ay yabang-yabang nung una. Ay yabang-yabang nung una, lakas ng loob eh. Pakinggan natin yung sinabi niya, i-re-replay natin yung katagang sinabi niya. Oh.
Iano natin, paparinig natin sa kanya. 'Di ba? Baka kasi nakakalimutan ni Bato yung mga kahanginan niya, kayabangan niya. Oh. Diba? Oh, eto yung <laughs> ano eh.
Naglabas na ng warrant of arrest ang International Criminal Court o ICC laban kay Senator Ronald Bato de la Rosa na nagsilbing PNP chief noong panahon ni dating Pangulong
Narinig niyo ba? Eto, para mas clear mga kababayan, para mas clear. Isalpak natin tong OBS natin. Itong ano natin. Para nakakonekta sa ating ano, sa ating, kaso walang ano eh, no? Wait lang. Wala. Hindi pala kakayanin. Hindi pala kakayanin. Pero pakikinggan natin to mga kababayan para ano, malinaw.
Person Attorney Paul Martinez. Piniverify pa nila yung nasabing ulat, no? Wala pa rin silang natatanggap na kopya o natatanggap mula sa ICC. Magbibigay anya sila ng karagdagang detalye sa sandaling maging available yung impormasyon. Nauna na nag-issue ng warrant of arrest ng ICC laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte na nakapit ngayon sa The Hague kaugnay ng reklamong crimes against humanity. Yan ang balitang kumpirmado. Sigurado, ito ang Radyo Patrol, Team Rad. Team.
Oh, 'di ba? So dito pa lang mga kababayan, sinasabi na ng mga DDS na hindi daw totoo itong ano, hindi daw totoo itong ano, warrant of arrest, 'di ba? Oh. Eh mismo ba sa balita na nga nagsabi, na oo, kinukumpirma na. Okay? So meaning to say, paano mo masasabi fake news ang isang ano? At saka tandaan po natin, ombudsman agad ang makakaalam niyan. Okay? Ombudsman agad at PNP agad ang makakaalam niyan. Hindi pa agad iaano yan. Pero kami kasi, kami mga vlogger, mga kababayan, naitimbre na sa amin yan, na pa-release na talaga. Okay, pa-release na po talaga ang warrant of arrest ni ano, ni Bato. Kaya nanginginig na si Bato ngayon eh kasi hindi niya alam kung saan siya tatakbo, 'di ba? Oh, magtatago na naman sa ano yan, saya ng ano, ng tawag dito, sa saya ng mga DDS, 'di ba? Sa saya ng <laughs> mga kaalyado nila. O, eh, ang tanong, may magagawa ba? Hindi naman siya pwedeng tumira na lang sa Senado, 'di ba? Kasi hindi siya pwede hulihin eh pag nasa loob siya ng Senado eh, 'di ba? Ang tanong, eto ang katanungan diyan. Oh, paano siya mananatili ng pangmatagalan diyan? Lalabas at lalabas siya, walang magagawa yan. Kasi pagka inutos, 'di ba, ni Tito Sen na ay, hindi ka pwedeng tumira rito panghabang buhay. Kailangan mong harapin 'yan, 'di ba? Haharapin at haharapin ni Bato 'yan. Eto mga DDS kasi puro ano lang eh, ngaw-ngaw, pero walang magawa para isalba si Bato. 'Di ba? Walang magawa para isalba si Bato. Wala pong magawa ang mga DDS para, 'di ba? Oh, tapatan si Senator Trillanes. Real talk 'yan, real talk. Hindi nga nila matapatan si Senator Trillanes eh. Sinasabi nila sundalong kanin. Yung sundalong kanin, mga kababayan, na sinasabi nila, yan ang nagpakulong kay Digong, na susunod na magpapakulong kay Bato at kay Bong Go, 'di ba? Oh, at kay Sara at sa mga Duterte siblings. Maniwala kayo. Iisa-isahin ni Senator Trillanes yan. Kaya ako malakas ang tiwala ko kay Senator Trillanes pagdating sa ganyan. Kasi lahat ng in-expose ni Senator Trillanes, mga kababayan, literal na merong ebidensya. Literal na merong papeles, literal na merong record. May black and white tayong nakikita. Oh. Ayan, kahit saan naman ito. Ayan, na RDN shout out. Michael Desalisa, bakit po? Sa 1Q, si Spy Bong Go as per Sentry. Oo, spy nga eh. Alam nyo si Bong Go, instead na nagtatrabaho, nangangampanya agad, di ba? Obvious na obvious eh. Oh. Si Densen, Senator De Lima nga, oo, sumuko para di, oo, makompromise Senate, oh, mas matapang pa Kong De Lima o kay Batok, di ba? Oo. <laughs> Di ba? Totoo naman eh. Mas sabi nga ni ano, di ba? Ni ex-Senator De Lima, di ba? Ni Representative ni De Lima na sabi niya, oh, ako hindi ako tumakas sa ano ko, sa kinaso sa akin, 'di ba? Kahit gawa-gawa. Oh, kahit sa pilitan yung pagkakaso sa akin, hindi ako tumakbo, hinarap ko, nagpakulong ako. Oh. Eh mas di hamak na mas masasabi ko pang lalaki si <laughs> 'di ba? Si De Lima kaysa dito kay Bato. Eh si Bato hindi na magilap ngayon, mga kababayan, ha. Hindi na magilap ngayon. Oh. Kung gusto